At dahil nga po ako'y nagutom, so subukan natin at alamin natin yung, yung trending na kainan dito sa Tandang Sora. So natapos na tayo sa City Hall. So okay naman yung lakad natin. And ngayon narito tayo sa Tandang Sora. Tumawid tayo ng tulay. Tulay, yes, tulay para sa kanya. So shout out dyan sa mga nagpapanggap na tulay, yung pala may mga hidden agenda. <laughs> Char! Ayan po, narito po tayo ngayon sa kahabaan ng Commonwealth. Ayan. So, super uh, lakad tayo dito, ang haba-haba kasi di ba dito sa ilalim, merong ginagawa ng uh, daanan ng tren. So, ayan guys. So, alamin natin kung saan lugar yung uh, tawag doon, uh, uh, trending na pagkainan na yun. Ng, hindi naman siya, kwan, sa Ongpin. Parang Ongpin yata yung uh, ginaya nilang version. So, pero dito siya sa Quezon City. So, samahan niyo ako guys. So, ayan, sa ating paglalakad. At hindi ko siya nakita sa bungad ng Tandang Sora. Sobrang layo pa pala nito. three point nine kilometers. So, sa madaling salita, akala ko lalakarin ko lang. Yun pala hindi. Kailangan ko pala magsakay. So, nagkamali naman ako ng maling akala. Akala ko kasi mamahalin ko siya, yun pala hindi. Akala ko niya, akala ko mahal niya ako, yun pala hindi. Char! <laughs> Maling akala na naman, guys. So, ngayon, uh, samahan niyo ako guys na alamin kung saan yung masarap na yon. Masarap nga ba siya? Katulad ka ba niya? Na masarap? Char! Hindi! <laughs> Ayan guys, narito tayo ngayon sa kahabaan ng Tandang Sora. Napakahaba pala ito guys. Hindi ko inaakalang. Akala ko dyan lamang. Yung pala hindi. Doon pala sa dulo. Sa kabilang dulo. Dulo pa ron. Sana makita ko siya. Katulad niya, hindi ko siya nakita guys. So, tinigilan ko na lang siya. Pero ngayon guys, dahil tayo nagpagod na, hindi na ako papayag na tumigil. Hahanapin ko talaga siya. Parang siya. Hanggang ngayon, hindi ko pala sa- nahanap. Diyos ko po, makita ko na sana siya yung the one. Char, hindi, yung siopaw. Siopaw. <laughs> Siopaw lang. Siomai, siopaw, siomai. Ayan, narito na tayo sa kabaan ng Tandang Sora guys. Ayan, Tandang Sora talaga. Baka tumanda na ako, maging Tandang Noy. Hindi Tandang Sora. Char. Charot lang. Guys, sa sobrang layo, nag-U-turn pa siya. Diyos ko, ang layo-layo pala nito. Malayo pa sa, sa hinaharap. <laughs> Akala ko lang, malapit lang, hindi pala. Mali, mali, mali. Talagang mali, guys. Sobrang <laughs> mali pinuntahan ko to. Sana lang, guys. Talagang legit na masarap at legit na magiging masaya ako pag natagpuan ko talaga yung lugar na to. So, mag katakot-takot na pag Disappoint ang gaga mangyayari sa buhay ko nito pag nagkataong hindi ako naging masaya. Pag siya'y natagpuan ko, parang siya lang akala ko. Siya na, yung pala hindi pa pala. Char!
Saka mainitin ako sa araw.
At ito nga guys, nakakita na ako ng simbahan. Akala ko ito na, yung pala hindi. May, dahil may kasabihan sa haba-haba man daw ng paglalakbay at ng biyahe sa simbahan na di lang tuloy. Subalit hindi, malayo pa pala, malayo pa. So, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na matagpuan ko siya. Matatagpuan at matatagpuan din kita. Saan ka man naroroon. Char! At sa paglipas ng napakahabang panahon, thousand years, nakita ko na rin siya. Nayan, nayan, nakita ko na siya. Ayan, nandyan na, tatawid tayo guys. So, ito nakita ko na. Nakita ko na talaga siya guys. So, sana ito na talaga. <laughs> Sana ito na talaga. Yes, ito na po talaga. So, ayan, may nakapila pero hindi ngayon masyado kahabaan yung pila kasi uh, office hour pa. So, maya-maya siguro dadami. Ito siya. Nakita ko na siya. Ayan na. Ayan na siya. Char. Oh, ayan guys. Ongpin Street. Oh, akala nyo, niloloko ko kayo. Char. <laughs> Ayan. So guys, narito tayo ngayon sa kanilang outlet. Akala ko napakalaki. Hindi pala. Isa lang pala itong outlet niyan. Si ate. Siya yung tindera ngayon. And, ito po. Yan. Oh. Ongpin. Oh, di ba? Ongpin Fried Siopao. Oh. Ayan, di ba? Pride the Pride. Oh, di ba? So, tingnan natin kung masarap siya. At may mga na-invite ako na titikim at magsasabing masarap nga ba mamaya. So, abangan nyo kung sino-sino yung mga magsasabing masarap at ating i-rate sila. So, dito yan sa malapit sa may Mindanao. Yun yung uh, tinatawag na Petron. Tapos dito sa gilid merong uh, seven eleven tapos yung tulay foot, footbridge. Ayan. So, ito is kuya. Pinauna ko na siya kasi uh, feeling ko papasok pa siya ng, ng hospital. Feeling ko nurse siya kasi naka-white siya. Yan. Oh, feeling ko lang talaga. Or yung mga office ka samahan niya sa office hospital, nagpabili siguro. So, ang dami-dami niyang binibili. Kulang na lang ay pakyawin niya yung uh, mga siopaw dito. So, ayan. Mamaya po update ko po kayo. Ayan. So, Super, oh, nasa Litex na ako. Bigla ako napunta sa Litex, guys. <laughs> Ito, panoorin natin to. Tapos na pala yung aking video doon. So, nasa Litex tayo. Yan, si, uh, si Kuya Minikos Mekos. Yung, ang tawag dyan, yung pusit na pinirito, ang tawag nga doon. Nakalimutan ko na guys. Ah, so, diba? Oh, Minikos Mekos. Oh, diba? So, ito yung mga kaganapan naman guys sa Litex habang shoutout ako kay Manong Driver na napakatagal umalis sa pila. Talagang super naghintay talagang mapuno ang kanyang sasakyan. Shoutout nga pala sa mga uh, jeep dyan, dyan sa may Litex. So, sa mga taga Litex dyan na driver, baka naman pwedeng kwan. Uh, wag naman katagalan yung paghihintay sa mga sa mga pasahero. Ako nga, tagal-tagal ko na naghintay na dumating siya. Tapos pati ba naman sa, sa, sa sasakyan, sa biyahe, maghihintay ako ng matagal. Ayan si Kuya, ayan. Hindi niya alam na may camera sa kanya na nakatutok. Ayan. So, meron ako nakita dito na isang nagtitinda ng palamig. Uh, meron siyang nilagay, talagang may mekos-mekos niya. So, ayan. So, napagdiskartahan tuloy kayo na dahil nainip ako, pinag-video-videohan ko kayo. Shout out kung kayo ay uh, makikita ninyo itong video ito. So, ayan, nakita na yung mga pagmumukha ninyo. So, hello, hello dyan. Baka mamaya meron tayo rito makitang may mga kabit-kabit. Ay, Diyos ko, Diyos ko po, baka kasira ng buhay yan. Ekis tayo dyan. So, shout out at ingat-ingat po, baka mahagip pa ng camera. Yung po may mga tinatago dyan relasyon. Char! Charot lang. <laughs> Ayan. Wala silang kaalam-alam guys na meron palang nakatutok na camera. Ayan. Oh, so, maya-maya po, aalis na po ito at matatapos na po itong ating uh, video na to at titikim na po yung mga taong dapat tumikim. Sana all, tinitikman no. Char! Sana all, nakakatikim din. Char! <laughs> Ayan. Hello, hello, shout out sa inyong lahat dyan. Oh, ayan, si, si Ate Opak. Oh, diba? Ano masasabi nyo guys? Ayan, ayan, ayan. Oh, haba na yata ng ating video ngayon. So, syempre para dagdag oras din, no? So, ayan, no, kalis na rin kami. Salamat at umalis na rin. Nahiya na rin si Kuya, no? Ayan, mabuti naman. Ayan. Umaabante na, umaabante na tayo mga kaibigan. At agad-agad po tayo lilipat ng bahay na. Narito na po tayo sa bahay. At meron po tayong patitikimin dito. At anong tatanong natin sa kanila kung masarap o hindi masarap. Parang siya lang yan. Minsan akala natin masarap. Yung pala hindi masarap. Char. So ayan na. May mga... Marami akong binili dyan. Hindi ko lang pinakita. <laughs> Char. Oo. Marami akong binili. Charot lang po.
Yan, yun, yun yung aking dinayo. Hindi ko lang alam kung magagustuhan ng ating mga uh, taga-tikim.
Kain kayo.
Ano, sana all tinitikman.
Sigurado ka, laki yun?
Char! Mababay mo si Dayan. Ano masasabi mo, Jo?
Sarap naman ah.
Galing Ongpin.
Sarap nga, galing ko. Ang sarap naman dito.
Oo, galing mong pinasa.
Lalo pag, lalo pag libre, masarap talaga.
Galing mo Sarap nga pag libre. Ilang lang, ilang, ilang, ilang.
Ano, sipaw, marami.
Uh, siupaw sa kanila, ang hirap ang hirap kainin eh.
Oh, malalaglag.
Agoy, pumisto na. Pumisto na sana yung si Maya, bagal kasi nito.
Ba't ka tumalikod? Hindi mo makikita ng viewers sa atin.
Oo nga.
Nalasarapan ka.
Buo ka sa muna.
Ha.
Kasi nagkano.
Ano masasabi mo, Jo?
Nakita yung laking bunganga.
Masarap siya. I-call mga i-rate mo kung totoo yung sinasabi ng mga nasa kumakain.
Nine.
Nine.
Mm-mm.
Out of ten?
Mm-mm.
Ah. Uh, maanghang yan, be. Ano masasabi mo?
Masarap.
<laughs> Pero nag-isip ako muna. Masarap.
Kasi siyempre nilasap ko muna.
Eh. Hmm.
Masarap.
Kasi sarap balibanog.
Pero walang sasarap doon.
<laughs> Eh.
Di ba, Bina?
Anghang naman.
Hindi ka pwede lagyan ko ng anghang eh.
Saan banda yan ba yan?
May Tandang Sora?
Naku, ang layo! Panoorin mamaya sa vlog ko. Diyos ko, gina.
Nilakad mo?
Hindi pwede lakarin. three point nine kilometers mula doon sa Tandang Sora, Commonwealth. Sa dulo siya, Mindanao Avenue. Hmm.
Ba't sa video pinakita yung overpass tapos papasok na gano'n?
Isang ibang overpass yun. Yung sa dulo. Sa Mindanao. Kalapit ng seven eleven.
Ang layo.
Hmm.
Masarap to. Gusto ko ng siopaw doon tikman mo. Kapag nakain mo ng
Hmm. Hmm.
sarap.
Ah, bakit pinabalik?
Sarap. Hmm. Anong lasa?
O di, nadala niya yung I D ni Lorraine.
one to ten. Anong rate mo?
Ah, sinamahan. Pumasok ang mga bata.
Nine?
nine. Wow. <laughs> Sige, bye-bye.
Mabay. Akin na to?
Oo. Sige. Oh, eh, syempre.
Maganda ka mo.
<laughs> Yeah.
Salamat.
Salo. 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 Salo.
Sium, siumay, ganyan oh.
Wala lang pera.
Siumay.
Ang dami naman yan.
Siumay. Siupaw.
Ah, sige.
Suman.
Suman.
O, kain na kayo.
Suman. Sumay.
Ikaw.
Ayun, tigil sa kayo dyan.
Ganon yun, no?
Doon, yan o.
Alin dyan?
Ayan.
Ano oras pa lang?
Ah, pero kainin niyo sa harap ng camera.
Eh!
Kasi, ah, ah,
Ay, may kondisyon pala to.
Na baka may, may anghang yan ah.
wala. Asado lang yan.
Ito, oh!
Ah.
Ito na, hati na tayo eh.
Ate?
Ah, hindi, isa na. Ayan, tigil isa.
Saan mo ito nabili mo?
Hindi.
Dito ahas.
Ah.
Na.
Panoorin niyo sa, sa aking vlog.
Sawa.
Hello!
Masarap. Ano yung sauce, oh? May sauce yan, tita. Hindi yan kinakagat basta. Lagyan mo na ang sauce. Ano po masasabi niyo? Masarap o ano?
Asado to, asado.
Ha?
Asado.
Asado.
Ito ano to?
Basta tikman niyo.
Ayun na, may isa pa oh.
May isa pa.
Sa'yo. Eh,
Ano yan? Siopaw, siopaw.
ano?
Siopaw din niya kaso ibang pan. Ay?
Asado. Asado.
Ano?
Mechado.
Asado to, asado. Ito na natin. Ito akin. Ito na. Pero, mangang to, mangang. Ito.
Hindi ko alam.
Ito.
Ilagay, ilagay mo sa kwan. Sa isang mangkok. Kasi baka yung mga taga-taas magkwan din. Magtikim din.
Bigyan mo.
Thank you sa pag
Thank you sa siopaw. Masarap.
Maraming salamat sa nag-sponsor.
Masarap.
Kasi bihira lang makakain ng siopaw. Kaya masarap. Thank you. Thank you sa
Dinayo ko pa yan sa ongpin.
Sabi na nga eh. <laughs> Sa ongpin?
Sawa ko!
Sa wato! Hindi, ayoko. Sa ongpin pala eh.
Liwanag mo naman dyan. Tagal na ganito ka dyan.
Oh, malapit lang naman dun eh.
Hindi, oy. Malayo na. Binondo yun. Ano mo?
Agoy.
Ang laki.
Tapos.
Di nga, kanina to. In-order mo to dito sa Malate.
<laughs> Sarap.
Ito, alauna pa lang.
Kakain na lang eh.
Sarap. Basta naga, parang natubig ito pag ginamit ko yan eh.
Yeah. Hindi ba kumakain ka ng sili?